Pare, Diana, tumatakas! Wala dito, doon tayo.
Ale, pwedeng pasabawan ng kanin?
Sabaw? Ay, hindi pwede lagyan ng sabaw yan. Pag nagkalasa ng kanin, hindi na kayo order ng ulam.
Sobra naman kayo. Tara na.
Ay, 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 magbayad kayo at dalawa yan na itong in-order nyo. Hoy!
Oy, Ale, hindi pa nga ako nagsimulang kumain eh.
Ay nako, Ale, kaya walang kumakain dito eh. Kasi nuknukan kayo ng sungit.
Eh, tsura ng mga sanay sa 5 star, mga bisit! Wala kayong pambayad, kamo! Bisit ba to? Ano ba yung mga taong kumakain dito? At inabot ka nga naman ng malas, oo.
Wala na po kasi akong matutuluyan. Pwede po bang makitira muna sa inyo?
Makitira? Ganon lang. Pagkatapos ng 5 taon, ganon lang. Nasaan ang magaling na mister mo, ha? Iniwan mo ako dito dahil nakahanap ka ng mayaman na lalaki. Tapos na. Iniwan ka. Iniwan ka ng babae siya, tama? Yan ang karma.
Siyang kahit wala pong sweldo, pagkain lang at matutuluyan.
Sinabi mo, makikikain lang ha, at makikitulog. Walang sweldo. Di ba? Mag-umpisa ka na. Umpisa na!
Nahanap na po ba ng mga security si Diana?
Charles, ako na ang bahala doon.
Pa, gusto ko lang po makasiguro.
Mabuti nga umalis na yung babaeng yun eh. Sira ulo niya. Wala na siyang silbi sa atin. Kailangan alagaan mo si Katarina. Siya ang buntis.
Huwag ka nang... Bilisan mo, parang ganito, oh. Pang-aantok-antok dyan, malilintikan ka sa akin. Bilis! Tamad-tamad na batang to. Ano?
Ilang taon na po siya?
8 months pa lang.
Pwedeng kargahin?
Pwede, sige.
Ito din yung panganay.
Ay, huwag iiyak. Nandito naman nanay mo eh. Nandito naman ako. Ay, ay, ayaw. Oh, o sige, sama ka kay mami. Ha? Ang cute-cute mo naman eh.
Ay, ay, ay! Anong ginagawa mo?
Nangingilala.
Ang dami pang gawain sa loob eh.
Pasensya na po.
Tay! Tay! Tatay! Tatay!
Oh, Grace na. Ano yan? Oh, kumusta ka na?
May namigay po ng pandesal doon sa may ulingan.
Oh, talaga?
Ito po tayo.
Oh.
Dinalahan ko po kayo.
Ah. Mukhang masarap to, no?
Opo.
Salamat, ha? Oh, kumusta ka na doon? Ha?
Mabuti naman po.
Kaya ba trabaho?
Opo, Tay. Kung alalahanin.
Oh.
Ang mahalaga po, magpagaling kayo.
Hoy, bakit ka ba wala kang anak? 5 taon, hindi ka man lamang nagbuntis. Ha? Ano ba nangyari sa inyo ng asawa mo? Oh, hindi ka umiimik. Alam ko na. Siguro baog ka, ano? Kaya hindi ka magkaanak.
Hindi ho.
Oy, ano nangyari? Bakit hindi ka nagkukukwento?
Ayokong pag-usapan.
Palagi ka nag-iingat dapat, ha?
Opo.
At palagi mong pakikinggan ng nanay, ha?
Opo. Opo ulit.
<laughs>
Kain na po kayo.
Oo nga. Sarap.
Siguro, pinabayaan mo ang anak mo, hindi ba? Kaya isinauli ka rito ng asawa mo. Hindi na ako magtataka dahil may katangahan ka na naman ginawa. Noon pa, tonta ka na. Kaya gano'n ang nangyari, binalik ka rito ng asawa mo.
Sumusobra na kayo, Chang.
Ah, lumalaban ka? Lalaban ka na? Ha? Bakit? Anong pinagmamalaki mo? Eh, wala ka namang asawa, wala kang anak, wala kang pamilya.
Huwag niyo sabihin yan! Wala kayong alam sa anak ko. Wala kayong alam sa asawa ko. Sumusobra na kayo! Sumusobra na kayong lahat!
Ganon? Eh, anong pinagmamalaki mo at nagtitiis ka rito? Kung sumusobra ko, ha? Pinapalamon kita. Halika, halika, halika. Lumayas ka! Lumayas ka! Hindi naman kita pinilit dito. Layas! Lumayas ka! Layas ka! Ano pa, ha? Ang kapal ng mukha mo. Lakad! Layas ka, ha? Layas ka! Sige! Maghanap ka na ibang tiya!
Lang po tayo, ha?
Grace! Grace!
Oh. Yan ang nanay mo. Oh, tatawag ka na.
Apo.
Papagalitan ka nun. Dali.
Sige po tayo.
Sige, anak.
Nay, nandyan na ako! Nandyan na po ako.
Halika na! Tagal-tagal! Dali!
Sorry po.
Charles, telepono. Ang pamo.
Si Pa? Hello, Pa?
Punta kayo dito sa opisina.
May problema po ba sa opisina?
Sige, basta pumunta kayo, okay? Papaliwanag ko mamaya.
Sige po.
Ano daw?
Pupunta tayo ni Pa sa opisina.
Eh, kadarating lang natin galing honeymoon.
Sige na, tara na. Bilis.
Ang ibig mo sabihin, hindi tayo nakabayad sa real property tax natin sa lupa sa Bulacan?
Opo, Pa.
3 taon tayong hindi nakabayad.
Actually, Pa, 5 taon po.
Kaya pala. Kaya pala na-auction yung lupa natin. At ang nakabili ay ang Dragon Holdings Incorporated na yan.